Gusto kong kumain ng tinapay. Pandesal na galing sa kapitbahay. Ang palaman ay itlog. Pero dalawang itlog na lang ang meron ako. Nilagay ko ang mga itlog sa freezer para tumigas. Binuksan ko ang freezer. Ay, matigas na ang itlog. Kumuha ako ng kawali. Pinainit. Babalatan ko itlog na matigas at hahatiin. Hatiin ko sa tatlo ang matigas na itlog. Ang tigas, ang tigas ng itlog. Hatiin sa tatlo. Maglagay ng butter sa kawali at dasalan. Dasalang mabuti. Ilagay ang tatlong hati ng matigas na itlog sa kawali. Panoodin. Galaw-galawin at takpan. Ayan, sunog na ang ating tatlong itlog. Ang isang itlog naging tatlo.